Tunghayan ang isa na naman makapigil hiningang action thriller, assassin movie na pinamagatang Colombiana, na pinagbibidahan ni Zoe Saldana. Kaya sit back, relax at panoorin ang ating movie film review dito lang sa AL Fabro YouTube channel. Sa isang delikadong lugar sa Colombia, ay pinakitang nag-uusap si Don Luis na isang drug lord at ang partner niyang si Fabio. Nagpaalam na si Fabio upang mag-retire, at pumayag naman si Don Luis sa desisyon niya. Binigay ni Fabio ang mga files ng mga operasyon nila at nangakong wala itong ibang kopya na maaaring magpahamak kay Don Luis. Masaya siya nitong binati sa pagbabagong buhay, pero pakiramdam ni Fabio ay dito totoo. At pag-alis niya nga, ay inutusan nito si Marco na patayin siya. Masama ang kutob ni Fabio, kaya nagmadali siyang umuwi at agad niyang pinaghanda ang pamilya niya para tumakas. Binigay niya sa anak niyang si Cataleya ang isang ESG device at sinabing ito daw ang magsisilbi niyang passport kung anuman ang mangyari, pati ang calling card ng embassy kung saan niya ito dadalhin. May binigay din siyang address kay Cataleya kung saan siya pupunta kung sakali man. At di nagtagal ay dumating na ang mga tao ni Don Luis. Napansin ito ni Fabio kaya agad silang lumikas. Dadaan sana sila sa backdoor pero may kalaban din doon kaya wala na silang ibang pagpipilian. Sinabi niya kay Cataleya na tandaang mabuti yung mga binilin niya kanina, matapos ay kumuha sila ng mga armas upang lumaban. Inubos ng mga tao ni Don Luis yung mga tauhan ni Fabio, kaya bumaba silang mag-asawa para lumaban. Pero napatay ang nanay ni Cataleya sa mismong harapan niya, at sa kasawiang palad ay ganun din ang nangyari sa tatay niyang si Fabio. Bakas sa mukha ni Cataleya ang lungkot at galit habang magkatabing binawian ng buhay ang mga magulang niya, pero pinilit niyang kontrolin ang kanyang emosyon. Sumunod ay nilapitan siya ni Marco, at hinihingi nito kung anuman daw ang ibinigay sa kanya ng ama niya. Pero hindi kumikibo si Cataleya, at mabilis niyang kinuha yung kutsilyo sa ilalim ng lamesa at sinaksak niya ang kamay ni Marco. Tapos ay dumaan siya sa bintana para tumakas. Nilunok niya yung EFSG na galing sa ama niya at mahusay siyang bumaba mula sa gusali. Hinabol siya ng mga kasamahan ni Marco pero talagang mabilis at matalino si Cataleya. Muntik na rin siyang maabutan ng mga ito pero sumuot siya sa drainage kaya di na siya nasundan at tuluyan siyang nakatakas. Lumabas na si Cataleya sa malayong lugar at agad siyang dumiretso sa embassy alinsunod sa binilin sa kanya ng ama niya. Kinausap siya nung direktor at pinakita niya dito yung calling card. Tapos ay niluwa niya yung nilunok niyang ESG at ibinigay niya to doon sa direktor. Nagulat yung direktor nang makita ang laman nito. At nang malaman na si Fabio ang nagbigay nito bilang passport ay agad siyang binyahe papuntang Amerika. Pero pagdating doon ay nagpaalam siyang gagamit ng CIA. Pero makalipas ang ilang minuto ay natuklasan ng mga agent na tumakas na pala siya.